Yan. Tignan natin kung gaano ang inggit na to. Edna Bautista Domingo.
Dominsil po. Ito po yung pagkadalaga ko po na asawa.
Edna Bautista Malaki. Sige. Sige. Ramdam ko sa'yo na mayroon eh. Gusto mo nang umuwi, hindi mo maintindihan. Kanina. Kanina ko paramdam yun. Titignan natin kung sino to, kalaban. Kung may kalaban ba literal, o wala ba, o sino ba to. Kasi pangangati at parang binabarina ng ulo.
Opo, yung ano, pati dito.
Pati.
Nung Friday po talaga, sabi ko lang, sobra ko ng ulo ko.
Pero may nakasagutan ikaw.
Wala lang, bago lang po kasi kami dyan.
Diyan sa bahay mo.
Oo, may tinda-tindahan pa ako ng ulam.
Yun. Sige. Tignan natin. Ayan guys, good morning. Si ate pang second to the last na. Pagod na rin. Pag mga ganito kasi may paalam guys sa kanya, i-upload natin ang video. Malalaman kasi wala siyang kasama eh. Support lang natin to, hindi naman to live. I-upload lang natin sa channel kung sakali. Titignan natin kung mayroong gumagawa dito o basta-basta lang na hindi man ako pwede magsasabi. Sige, tignan natin. <clears throat> Init, sakit, dapat wala. Mayroon. Meron?
Konti.
Wala. Wala. No. May kiliti o tinatago. Hindi mo maramdaman niya. Dapat may kiliti ka dyan. Hindi mo maramdaman ang sakit niya. Wala oh.
Mm.
Wala no? Tayin mo lang. Tayin mo lang ako dyan. Diyan ka lang ha. Pag-ibitan, kurutin, walang pakiramdam, idaan kita sa tubig. Gusto ko pong makausap yan o sino yan. Diba? Wala.
Ubusin mo. Ayan na. Makainom ka na. Yung inom nyo ay para sa elemento Diablo yun, ha? <clears throat> Kanina, hindi mo maramdaman. Kasi nga, manhid.
Opo.
Walang pakiramdam. Meron na. No?
Opo.
Meron na paa. Tingnan natin. Kiliti na.
Hindi po.
<laughs> Mayroon na kiliti. Hindi pwedeng magsinungaling sa akin. Hindi naman ikaw na sinungaling. Yung pag-inom na tubig na yon, doon nag-react. Hindi pwedeng magtago-tago. Natin. Oh, meron na. Meron na konti. Oh, meron na rin.
Opo.
Oh, lipat natin siya dito sa spiritual mo lahat. Lipat natin siya. Wala na ito. Ngayon, lumambot.
Opo.
Dito, wala na rin. Sobrang lambot. Ito. Ayun. Na ngiwi ang bibig. Pikit. Walang mapuputol na ano, necklace. Pagpagi buong katawan, itapon mo na. Huwag buksan ang mata hanggat di ko sinasabi. Ubusin natin. Kaya na, walang naramdaman. Wala, eto na. Huwag buksan ang mata. Tuloy. Tulungan kita. Okay? Oh, ayun. Pagpag.
Aray ko.
Oh, pagpag.
Ang sakit.
Oh.
Aray ko po.
Tanggal. Sige.
Aray ko po. Ang sakit po.
Oh, tanggalin niyo yan. Oh, pinapahirapan ninyo yan, oh.
Ah, ang sakit po.
Tago. Oh, tanggal. Bakit nyo ginawa yan? Bakit nyo ginawa sa babae na to? Ha?
Aray ko.
Pagpag. Kalasin mo yan. Tago-tago ka pa yun sa akin? Ha? Bakit kayo nagganito? Hmm? Oh, yan. Huli ka ngayon. Ha?
Aray ko po.
Bakit? Bakit kayo nagkukulam? Pagpag! Pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ayaw mo sabihin? Ha? Anong ginawa niyo kay Edna? Anong ginawa niyo?
Pagpagin nyo yan. Ano ginawa nyo kay Edna? Ayaw nyo mag-amin sa akin pangalan nyo? Ayaw nyo, ano yung pangalan? Ha? Ano pangalan nyo mo? Ha? Anong ginawa nyo sa tao? Ha? Inasinan nyo? Ha? Bakit nyo nasinan? Ha? Tanggalin mo! Bilis! Kalas! Bilis! Masaktan kayo sa akin. Magtago-tago pa kayo, ha? Ubos! Tago-tago nyo pa? Oh. Ilan kayo gumawa dyan? Ilan? Ilan? Ha? Inasinan nyo?
Opo.
Dahil sa inggit? Ha? Ayaw patindahin? Ayaw patindahin? Ha?
Opo.
Tagal! Bilis! Kalasin!
Aray ka pa!
Kalasin nyo!
Aray ko.
Ayan. Tanggalin! Lahat! Tago-tago pa kayo sa akin. Bilisan mo! Hindi kayo naawa? Ha? Kailan nyo ginawa to? Kailan?
Bago lang po.
Bago lang, ilan kayo gumawa nito? Tatlo?
Opo.
Ha? Bakit nyo ginawa to? Naiinggit? Mahirap na nga yan.
Opo.
Gustong kumita. Naiinggitan nyo pa. Tanggalin niyo yan. Gusto ba ibalik sa inyo yan? Naramdaman niya? Ha?
Hindi po.
Hindi. Hindi kayo marunong magpatawad. Ha? Tanggalin nyo. Kalas! Bilis! Papasukin ko kayo dito. Pangalan, walang amin? Walang amin!
Wala po.
Kasi tatlo kayo.
Opo.
Tanggalin ninyo yan. Ubusin nyo yan, ha?
Opo.
Bilis! Mananakit talaga ako. Ha? Bilis! Tanggalin. Bilis. Kalasin nyo yan. Private na area pa ang inano nyo? Anong ginawa nyo kay Edna? Anong ginawa nyo sa kanya? Ha? Boss! Mayroon pa, wala na?
Wala na po.
Huwag nyo balikan, ha? Babalikan pa?
Ay!
Tanggal! Ubos! Bilis! Tanggal! Pagpag!
Huwag nang balikan yan, ha?
Opo.
Mananakit ako sa inyo. Ulit, pag binalikan niyo yan. Bigyan ko kayo ng kalayaan ngayon. Sige. Wala na!
Wala na po.
Wala na!
Wala na po. Ah.
Pagpagimilig, lahat. Kilikili, ubos. Pag binalikan niyo yan, ibalik ko sa inyo yan. Ganap buhay ang tao, eh, gusto niyo mahirapan? Wala na! Wala na?
Wala na po.
Wala na. Okay. Mulat. Katulog na. Kaya, nakainom ka na, konti-konti lang. Allah.
Nakakalit na po kasi kapitbahay namin, eh.
Huwag na. Huwag muna kasi may video pa tayo. Mamaya na yan. Sige lang, sige lang. Huwag niyo iyakan. Umiyak kayo, na umalis sa katawan niyo. Sige lang.
Nagpapasalamat po ako.
Oo, tama na. Mag-uusap pa tayo yan. Tatlong balik yan. Hindi natin tintanan yan.
Opo.
Oo, sige, inom ka konti. Tapos patayin na natin yung video.
Nagpapasalamat po ako.
Okay lang. Sige, lagay mo muna sa tabi. Yung tubig mo. Nakatulog ka ba?
Opo.
Katulog, no? Hindi yun ikaw lahat. Wala na.
Hindi po.
Kausap ko na. Hindi yan tatanan, hindi natin tantanan yan. Walang aamin kasi tatlo kasi sila. Pero wala tayong binabanggit na kung sino sila.
Opo.
Kung sino may gumawa, babalik sa kanila yung ginagawa nila. Ayan guys, si Ate Edna, ayoko na sabihin taga saan siya. Kasi privacy niya po yun. Inasinan, ininggitan, bago lang ginawa, biglaan na lang. Private part pa lang, sa private part niya nangyari ito. Ayan guys, well, hindi ako nag-aakay na igamutin ko kayo. Sa akin naman kasi marites yan. Chismis, si Ronnie, ganito daw, ganito. Hindi makarating sa iyo yan, Ate Edna, kung hindi tayo naging totoo dito.
Opo.
Huwag kayong pumila sa akin kung hindi kayo maniwala. Mas lalo kayong mahirapan sa inyong naramdaman. Pag pumila kayo sa akin, gamutin kita, maging totoo ka, lahat tayo parehas. Sinabi kong bumalik, bumalik.
Opo.
Makita po, may kalaban, sige. Hindi natin yan tantanan.
Magbabay na tayo. Nawala yung kati, inasinan. Talagang mayroong kalaban. Ayan, hindi ko... Bahala na kayo kung anong ginawa niyo dito. At basta ako'y magtanggal, hindi maganda ang ginawa niyo po sa tao na to. Naghanap buhay. Ni piso, 50 pesos, kinita 150 to 300 isang araw, masaya na. Inasinan niya pa. O sige, bahala na kayo. Kung marunong kayo magtawag, patawad. Basta ang gabay ko, kung hindi kayo kaya patawarin, kayo po magdala niyan kasi kayo gumagawa niyan. Babay na tayo, Ate Edna. Kasi maglikod, mag-usap pa kami sa likod ng ano guys, sa likod ng camera, kasi hindi ko lalatag lahat.
Opo.
Privacy po niya yon. Kung ano nakita niyo, walang script yon. Nakatulog, ate.
Oo.
Kawawa. Pagod po yan. Ganun talaga magtanggal ng may mga ganyan inggit. Kasi sa kanyang private part, hindi naman pwede ipakita sa video. Sobrang kati po. Nakausap po natin ay asin po yung nilagay. Galit, inggit. Pinagtulungan siya. Babay ka na, Ate Edna. Na?
Okey.
Katulog ka.
Opo.
Pagod.
Mm.
Pagod na pagod talaga yan. Ganun po talaga. Sige lang. Yan guys, good morning. Magbabay na kami ni Ate Edna. Babay ka na, ate.
Bye po.
Yun, huwag na umiyak. Kung umiyak kayo masaya, sige, okay lang yan.
Opo, salamat po.
Sige na. Ayan.